What's up, madlang people?
Faithful ako.
Sina Dingdong Dantes at Marian Rivera ay nag-guest sa entablado ng It's Showtime noong Sabado. Mga mabibigat na eksena, medyo roon kami nailang sa aming intimate scene, at nakakakabang kasi
What's up, madlang people?
Faithful ako.
kung saan kanilang ibinahagi ang kaba sa ilang eksena ng kanilang paparating na pelikulang "Rewind." Sinabi ni Marian na may isang intimate scene kung saan kinailangan nilang gawin ang ilang pag-a-adjust. Yung at nakakakabang kasi malalaman nyo kung paano kami sa personal, ani Rivera. Ang hirap i-acting, sabi namin kay direk, pwedeng dim light lang, may silhouette lang kami, dagdag pa niya. Ang "Rewind" ay ang matagal nang hinihintay na pagbabalik ng mag-asawa sa big screen. Ito ay isang opisyal na entry sa 49th Metro Manila Film Festival, MMFF. Ang kwento ay umiikot kay John, Dingdong, na nagnanais makabawi matapos mawala ang kanyang asawang si Mary, Marian, sa isang aksidente. Sa kanyang pag-asam na muling mabuo ang pagsasama nila ni Mary, at ayusin ang relasyon sa kanilang anak, na si Austin, Jordan Lim, nakatanggap siya ng di inaasahang tulong mula kay Lods, na ginagampanan ni Pepe Herrera. Ito ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na mag-umpisa ng panibago at ituwid ang kanyang mga pagkakamali sa kanyang pamilya. Ngunit kasabay ng oportunidad na ito, may mahalagang kahihinatnan. Kasama rin sa mahusay na cast si Sue Ramirez, Joross Gamboa, Lito Pimentel, Ina Feleo, Ariel Ureta, Pamu Pamorada, Mary Joy Apostol, Vaya Antonio, Chamaito Agudan, at Coney Reyes.